Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang naibalitang request ni Coach Steve Kerr ng Golden State Warriors sa N B A. At ang balitang lilipat na lamang nga daw po ng ibang team si Justin Brownlee. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang naibalitang request ni Coach Steve Kerr ng Golden State Warriors sa N B A. Medyo madalang na nga mga Boss Idol ang flow ngayon ng mga laro ng Golden State Warriors matapos silang magkaroon ng sunod-sunod na panalo sa kanilang mga nagdaang laban, especially sa kanilang mga road games. Yan rin naman nga daw po ang nararamdaman ng kanilang buong kupunan, lalong-lalo na si Draymond Green na masayang masaya na ngayon sa ginagawa ng kanilang kupunan na number one na agad ngayon sa standing ng Western Conference matapos silang manalo sa kanilang huling game laban sa Oklahoma City Thunder. Pero sa kabila nga mga Boss Idol, magandang sitwasyon ngayon ng Golden State Warriors ay meron pa rin nga daw po silang isang request na dapat gawin ng N B A. Ayon nga sa kanilang head coach na si Steve Kerr, gusto nga daw niya magkaroon ang liga ng mas maikling regular season kung saan dapat lamang nga daw itong abuti ng seventy to seventy-three games. Sa ganyang paraan nga daw po ay magkakaroon ng kanilang mga players ng mas mahabang pahinga at magkakaroon pa sila ng mas mahabang oras para makapag-training. Bukod rin nga dyan, mas magiging competitive pa nga dahil dito ang mga laro, gayong sigurado nga na mas healthy at mas malakas ang kanilang mga players sa kanilang mga laban. Ibang balita naman, patungkol sa balitang lilipat na lamang nga daw po ng ibang team si Justin Brownlee. Bagamat man nga wala pang inilalabas na hatol ang FIBA kay Justin Brownlee, ay naninindigan pa rin naman nga ang P B A na kung sila nga daw ang masusunod ay hindi nila isususpindi ang import ng Barangay Ginebra. Gayong ginamit rin naman nga sa medisina ang pagkuha sa ipinagbabawal na gamot sa kanyang pangangatawan. Sadyang hindi lamang nga nila hawak ngayon ang desisyon. At dahil nga wala pang hatol kay Justin Brownlee ngayon, ay marami na nga mga Pinoy fans at maging ang Barangay Ginebra fans ang hindi na dito makapaghintay. Lalo pat gusto na nga nilang malaman kung kailan ito makakapaglarong muli sa kanilang team. May ilan pa nga ditong nagsasabi na iniipit nga daw talaga ng FIBA si Justin Brownlee upang mapatagal ang suspension nito, gayong alam rin naman nga nila na walang masamang ginawa si Brownlee. Pero kung sakasakali man nga maban talaga si Brownlee ng napakatagal sa P B A at Gilas Pilipinas, ay wala na nga itong choice kundi lumipat at maglaro na lamang sa ibang kupunan sa Amerika na hindi sakop ng FIBA. Yes, kailangan pa rin naman nga daw nitong magtrabaho at mapanatiling ready ang kanyang pangangatawan. Kaya sure na nga na maglalaro siya sa ibang kupunan sa Amerika habang nakaban pa siya sa FIBA at P B A.